Sa kasagsagan pa rin ng bagyo, bumigay ang bahagi ng kalsada sa gilid ng ginagawang gusali sa munisipyo ng Valenzuela City. Aabot sa tatlumpung pamilya ang inilikas. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Nagkabitak-bitak ang bahagi ng kalsadang ito sa Agustin Street sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela City sa kasagsagan ng tuloy-tuloy na ulan dala ng Bagyong Aghon. Ilang oras lang, lumambot ang lupa at tuluyang bumigay ang bahagi nito. Ayon sa mga residente, tabi lang ito ng itinatayong Legislative Center sa City Hall ng Valenzuela. Ang masaklap, ilang bahay ang nakatayo malapit sa lugar, kaya kinailangang ilikas ang halos tatlumpung pamilyang apektado. Ang ilan sa kanila tumuloy sa mga kaanak. Habang nasa labing isang pamilya o apatnapu't apat na residente ang nananatili ngayon sa Malinta National High School. Kabilang ang pamilya ni Mary Joy na halos tapat lang ang bahay sa mga bitak at gumuhong kalsada.
Naririnig namin yung sa yero eh, na parang may umaano talaga po, nagka-crack, opo. Tsaka yung bumabagsak na po yung ano, naka-semento doon. Kinakabahan na po kasi kami, lalo po marami kaming bata.
Lumikas na rin si Lola Mercy, seventy years old, na twenty fifteen pa nakatira sa lugar.
Baka mag-collapse yung bahay. Kahit hindi amin yan, eh, matagal na rin kami dyan. Kaya nag-aalala pa rin.
Ayon kay Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian, nailatag naman daw ang lahat ng kinakailangang technical material bago itayo ang apat na palapag na gusali na may dalawang basement parking.
Yung mga steel matting natin nakabaon ho doon, may mga protection ho lahat. And uh, most importantly, the residents are protected dahil naglagay ho kami ng mataas na board up doon. Even with in place po yung aming mga steel columns or steel matting, yung pressure po ng tubig sa ilalim ho ay sobrang lakas, causing it na bumigay. Yung bumigay po yung uh, steel matting natin, bumigay na rin yung ilalim po ng roads.
Sinuri din daw ng mga eksperto ang kalidad ng lupa.
Siguro po, gawa lang talaga ng ah, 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 um, ng continuous uh, na pag-ulan, tapos lumambot yung lupa. So, nag-erode po yung ah, isa, ah, ilang bahagi ng ah, portion na ginagawa po doon natin.
Pero ayon sa ilang residente, ilang beses nang nagkaroon ng crack ang kalsada na niremedyohan lang.
Tinatagpian, yung, yung butas, ay yung gi- giwang niyang ganon, pinapasakan nila ng semento. Eh, siyempre, ah, bubuka pa rin yun.
Nakipagpulong na si Mayor Gatchalian sa contractor, city engineer, D P W H at C S W D para maglatag ng plano para sa mga apektadong residente. Sa ngayon, isinara muna ang Agustin Street dahil gigibain na ang nabitak na kalsada. Aabutin daw ng dalawang buwan ang pagsasaayos nito. Nagbigay naman ang L G U ng twenty thousand pesos na financial assistance kada pamilya. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.